What's up, mga kabebs? Another day, another vlog, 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 vlog naman. And for today's video is, I'm here, I'm back. Gigi Miss Us Chart na. It's time check, guys. It's already 1:33 ng hapon. So, today is we're going to Colonnade, buy some nothing. And ito yung outfit ko, guys. And naka-short lang ako. Siya makita. So, let's go. Punta na tayo dun sa Colonnade, dun sa malapit lang sa Cologne. And let's go buy some milk and basta. See ya. Char. Guys, we're going to kuan na. And sasakay lang tayong jeep, guys, kasi wala tayong sasakyan, guys, you know. And the light is kuan lang, guys. Na-crack yung phone ko kasi palagi siya nahulog. So, let's go to tindahan muna because utang muna na ako. Kunin ko muna yung pera ko sa tindahan, guys, kasi doon ko nabili, na iwan siya. Eh, kukunin na ba ko ng langit? Joke lang. Ano natin yung pera ko, guys? 300 lang yung kinuha ko, guys, kasi baka kasi maubos. Kaya, no. 300 lang. And ngayon is maglalakad lang tayo papunta doon. Pag-uwi lang ako sasakay ng jeep, guys. Kasi, you know, and mainit pala. Hindi ko nadala yung payong ko. So, we go and we're going to Colonnade now. Ako lang pala mag-isa, guys, kasi sinabihan ko yung kapatid ko, yung bunso ko ba? Kaya sinabihan ko. And sabi niya, hindi daw siya sama kasi busy sa pagsiselfone, guys. You know, na busy siya sa kanyang Roblox. Ganyan talaga pag ako, hindi na ako lumalaro ng Roblox, guys, kasi nabobored ko. So, mag-TikTok lang, mag-vlog na like that. Shirt lang, and we're going to na. Up ko lang kayo. Sakay na lang tayo ng jeep, guys, kasi mainit siya. So, ito na yung jeep, guys, and update ko lang kayo. Sakay na tayo, guys, kasi ang init sobra. Wala tayong dalang payong. So, sasakay lang tayo ng jeep, guys. So, here na tayo. Punta na on the way. Ayan, guys, super init. Kaya ko kaya maglalakad. Update na lang ko lang kayo kung if kung nandun na ako. We're here na. So, ito yung sira siya, guys. Pero try natin Kasi bukas na kaming pasok guys, yung exam. Sorry guys, hindi talaga ako makapag-vlog kasi nga busy, maraming ginagawa or maraming pinagawa yung teacher namin. So, wala talagang time guys, and meron pa akong kulang na output and gagawin ko lang ngayon. So, open lang naman siya. Let's go! Bilhin natin yung gusto ko. Shirt lang. Guys, kasi pasok ko lang. Doon lang ako pumasok sa likod guys kasi nga para malapit lang. Doon lang kasi ako dumaan para malapit na lang. So, kukuha muna lang ako ng basket. And bilhin na natin. Here na guys, kakakuha ko lang ng cart. And yung lang yung kinuha ko kasi nga hindi naman marami bibilhin ko. So, let's go! First kukunin ko guys, Dorin. Kuha tayong dalawa. Check! Gatas lang kulang. Ito, guys. Ito ngayon. Aray! Kita ko na yung gatas. 54 yung isang gatas guys. Yung malaki, ang mahal. Hanap lang tayo ng iba. Tingnan lang natin. Guys, hanap ko na lang tayo guys kasi wala akong mahanap. And bibili din pala tayo ng kwan guys. Kasi kanton kasi. And kusan ako kasi ng kape guys ko. So, bili lang natin. Mga naman, isa. Good ate, chart lang. Maghanap muna tayo guys. Mga chichirya. Chichirya. Kwan pala, kanton pala yung hinanap ko. Bakit andito ko? Alam mo, anong bibilin ko guys. Kasi siya, oh, mahal kasi siya. Ko na lang talaga siya. Bahala. And magbabayad na lang ako. Update ko na lang kayo kung anong tapusin ito. Ito lang naman binili ko guys. Yan lang naman. Kuwintuhan ko dito, yan lang. Dalawa kasi, basta, alam nyo, update anong oras na, andito pa rin ako. Hindi pa rin ako naka-isog dito kasi marami niyang tao. And hindi ko na alam gagawin ko guys. Mag cellphone muna lang ako. Kaya meron din ako nagawa. Marami talagang tao guys. Meron lang akong kinuha isang pasan. If kung baka kasi makulang yung pera ko guys. So wait lang. Tingnan lang natin. So, na ako doon. And update ko lang kayo if kung tapos na ako bumili. And forward. Ana jud. Wala kami. Ako naghihintay doon guys.
Sa tindahan ba?
Anong oras na ngayon? Anong time na ngayon? So, Uwi na ako and mag-jeep din lang ako kasi ang init. And ako maglalakad kasi nga mag-jeep nga, di ba? So, let's go! Tapos guys, eh, maghintay na lang ako ng jeep kasi sabi ko nga, di ba, mag-jeep lang ako. So, maghantay lang ako. Nakabus lang ako. And update ko lang kayo if kung andun na ako sa bahay. Yeah! Meron lang akong fan guys. Binili lang din isa. Ang pa akong biniling sukal. Isa lang naman. Wala na akong pera guys, you know. Naubos na lahat guys. And kaya, balik lang, mababalik na lang naman din yan. So, we're here na sa bahay. We're here na guys. And, ang gagawin ko pala guys is, gagawa ako ng pastillas para ibenta sa aming eskwelahan guys kasi para meron tayong extra money, you know. We're na sa bahay and akyat muna ako then gagawin ko ito. Napanood nyo na ba din yung, wait lang, hiningingal ako. Yung ginawa ko nung last time, Graham Ball with sprinkles. Panoorin nyo lang. Nandun sa aking Facebook account, madali. Facebook account ito siya. Or dito sa YouTube. Tingnan nyo lang. Chart lang. Meron lang kong kunin sa bahay. Hinihingal talaga ko. Wait lang. Kinuha ko. Ito yung natira nung gumawa ko ng Graham balls and the can opener. So, hindi kasi ako marunong mag-open ng kuan guys. Dilata like this one kapag kutsilyo. So, I open this and let's go prepare. Oops! So, tagal guys kasi bagong laba pa lang yan. Kaya, Kid! Ito yung binili niya kasi kanton. Eh, ito yung binili ko. Sukan. And my wallet na wala nang laman. Besh, wala na akong pera, besh. The contents, dalawa yung binili ko. Ito siya, dalawa. Oops. And dito rin yung isa kong phone. Then, the last but not the least, and the important is the milk. Wait lang. So, gawa lang tayo guys. And let's go. Jid! Buy one, get one <laughs> free siya. And this is. So, ito yung lalagyan natin guys kasi marumi yung kuha natin guys. Yung bowl. Yeah. So, let's prepare. And let's open this. I think iubos ko to. Wait lang. Natin yung camera.
Guys, ito siya. Ito siya. Di lang kaya natin ito ubos. Tignan na natin if kung kasya pa. Then, lagyan natin ng condense, guys. I don't know if okay pa ba siya. Pero I think naman. Ito siya, guys. Oh. Wait for seconds. I think, tikman lang muna natin. Ay, sarap niya. Grabe. Milk tsaka milk, guys. You know, no. Ano to? Ito siya, guys. Maghugas din lang din naman akong kamay, guys. Huwag kayo mag-alala. Hugas ako ng kamay. Guys, merong umiipal dito, guys.
Nasa
Nakikisali din siya, guys.
Nasa.
Let's open this.
<laughs> Yung siya pastillas.
So, we're gonna make some Pastillas.
Kanton.
Eh, dyan siya, oh, umiipal siya. Hindi na ako marunong mag-open ito, guys. Ang hirap talaga niya.
Isbuksa.
Guys, na-open na siya na. Na-open ko na. Ito lang gagawin ko, guys.
Okay.
Ang hirap niya. Inopen ko lang lahat. Ito siya. Tapos niya. Tapos siya. Ito yung milk ginawa ko, guys. Yung isa dyan, nagluluto ng pasit canton. Binili ko ba? Oh my gosh.
Nag-vlog di ka pag kunin mo?
You know. Ito siya. Ang rami niya, guys. Ang puno niya, hindi ko pa pakikita. So, let's...
Magulat sa to, magbukal na.
Huwag niyo lang siya pansinin, guys. Apple yan.
Bahala sa ito.
So, let's mix it.
Oh, ay mo gigamit ang panapsoy.
Milk versus milk siya, guys. Meron akong gumawa nito kasi nga, meron akong panapanood. Kasi guys, di pa naman gumawa ate ko, guys. So, ako na lang muna magbibenta at gagawa.
Hindi. Magbibenta daw siya din.
Ito siya.
Ang hirap mo.
Ay, check lang. Umuwi mo, be.
Asan na?
Ayan yung sugar ko.
Lagot siya.
Mix lang natin to.
Ito na yung sauce.
Wait lang. Balikan ko lang kayo if tapos na to siya mag-melt.
Wala pa siya nabukal.
Guys, tapos na siya. I think, okay na to. Okay na tong mixture niya. Ang kati niya, guys.
Lagyan na natin ng sauce.
Hindi to kuan, guys, ha. Ang kati niya. So, let's
Sausage!
butang here. Chart ba? Lagay pala. Lagay na natin yung asukal dito sa salmon. Para dito natin. Pagtapos ko i-circle, dito natin siya ilagay. Ito rin yung magiging toppings niya, guys. So, let's...
In the morning, I step outside, you know.
Hindi ko pala siya makuha. I think hindi pa pala.
So,
Lagay na lang ako unting gatas.
ang laki ka ako. Wait lang.
Yan, yan. Wait. Kuha na, guys. Circle and huwag kayong mag-alala, guys, ha, kasi naghugas ako ng kamay, guys. You know? So, let's... Ang tamis nito super. So, let's... Ayan, meron din akong baso dito. Wait lang. Maghugas muna ako ulit ng kamay. So, let's go. Kakatapos ko lang maghugas. And, guys, tignan nyo. Hindi ko alam if kung tama na itong texture niya. Okay lang yan. Ang tamis nito. So, let's... Ito siya kalaki, guys. Yan. 5 pesos ko lang to texture niya. Yan. Meron tayong isa. Dalawa. Wait. Muit. Nakadalawa na tayo, guys. Huwag kayo mag-alala ha, kasi maghugas ako ng kamay. Hindi tayo kuhan-kuhan dito, guys. Hindi tayo ano dito. Hugas talaga akong kamay. Pangatlo na to siya, guys. Kasi yung mga classmate ko, guys, mahilig talaga sila ng pastillas, guys. Ito talaga hinahanap nila. So, gagawa na rin tayo. Kasi bukas meron na kaming pasok and exam na namin. Kaya yun. So, and let's go! Himo it. Ay, gawa it pala.
Naglakas muna tayo. Yung isa kong kamay. Pero ilabas ko dito, ano ba? Lagyan muna natin ng kuwan guys. Gatas kasi nga, sobrang kuwan niya talaga. Ang texture niya, ang dami talaga dyan guys. So, kaya, tapos dito. Ulit tayo and wait lang, hugas muna ako ng tinanggal ko na lang yung kuwan guys. Yung glove kasi nga, ang dikit niya super. Oh, tingnan nyo.
Para yung gibuhat eh. 5 daw.
5 pesos lang siya guys. Ito yung
Pilit kaayo.
Dili na kayo. I think dili na. Ito siya guys.
Ah, plain. Ito yung circle.
Okay. Lagyan ko ulit ng gatas. Wait lang. Wait lang. Eh. I-circle na, oh. Oh, dugo, ulo. Ito na eh. Dugo, ulo. Dugo, ulo. Unti na lang guys. Forward. Meron ako nagawa pala. Ito siya. Hindi ko alam if kung circle ba to or any, basta. Yan. And while cutting, ay watching guys. Kasi nga, I'm bored dito. So, let's go. Tuloy natin to sa pagpilit. Ang dikit pa rin niya guys. Huwag kayong mag-alala kasi kada minuto, ay, I mean, kada ko, kay hinugasan ko kamay ko. Huwag kayong mag-alala. Hygiene is perfect, right? Talaga kailangan. So, let's faster. Char lang.
Yes.
Nakikita ko ngayon na ito regalo ko sa'yo sa atin. Pero ito cake ko para sa birthday mo. Lahat na nakikita ko ngayon na to, atin to. 15 years ago, nung high school pa ako, isa ako sa mga bata noon na nangangarap para mabigyan ng tahanan yung mga magulang natin o yung pamilya natin. At 15 years ago din, nung nalaman ko kasi nakita ko yung paghirap ng magulang ko na sobrang hirap pala ng proseso o sobrang imposible pala ng proseso para magawa mo yung bagay na yun at maibigay mo yun sa mga magulang mo. Kaya hindi ko inakala na sa isang pitik lang ng Diyos, eh pwede mabago lahat. Na pwede maging posible yung mga imposible niya. Kaya, mga ma'am, sir,
And naubos na siya. And ito yung nagawa ko, guys. Parang siyang cake. Yan. Yan lang, guys. And ito yung last. Ganituin ko talaga, guys. Oh, basa na naman yung kamay ko kasi nga naghugas ako ng kamay. So, tara! Thank you! That's all dahil magliligpit muna ako dito and kakainin ko lang to. Yung sobra. That's all. Bye! Don't forget to follow, like, comment, share to more video uploaded, to more video watched. Bye!